Magandang araw mga kapatid, ako po si PJ Kumpas at welcome sa Landas ng Pag-asa. Ngayon ay All Saints Day, kapistahan ng lahat ng mga banal. Araw ito ng pasasalamat sa lahat ng taong tapat na sumusunod sa Diyos. Kilala man o hindi, malaki man ang kanilang ginawa o tahimik lang na nagmahal sa kanilang pamilya, komunidad o bansa. At napakaganda ng ebanghelyo natin ngayon mula kay San Mateo, Kabanata 5, mga talata 1 hanggang 12. At ito ang Beatitudes. Nang makita ni Jesus ang napakaraming tao, umahon siya sa bundok. Pagkaupo niya, lumapit ang kanyang mga alagad at nagsimulang magturo sa kanila. Ang sabi niya, "Mapapalad ang mga taong walang inaasahan kundi ang Diyos, sapagkat kanila ang kaharian ng langit. Mapapalad ang mga nagdadalamhati, sapagkat aaliwin sila ng Diyos. Mapapalad ang mga mapagkumbaba, sapagkat mamanahin nila ang lupain. Mapapalad ang mga nagugutom at nauuhaw sa katuwiran, sapagkat sila ay bubusugin. Mapapalad ang mga maawain, sapagkat kaawaan din sila. Mapapalad ang mga may malinis na puso, sapagkat makikita nila ang Diyos. Mapapalad ang mga taga-pamayapa, sapagkat sila'y ituturing na mga anak ng Diyos. Mapapalad ang mga inuusig dahil sa pagsunod sa kalooban ng Diyos, sapagkat kanila ang kaharian ng langit. Mapapalad kayo dahil sa akin ay nilalait kayo, pinag-usig at pinaparatangan ng masama ang lahat ng uri ng kasamaan na hindi naman totoo. Magalak kayo at magsaya, sapagkat malaki ang gantimpalang nakalaan sa inyo sa langit. Mga kapatid, habang pinagninilayan ko ang mga salitang ito, naisip ko parang ang hirap naman maging mapalad sa panahon ngayon. Sa gitna ng mga balita ng katiwalian, kasinungalingan at kawalan ng hustisya, paano mo masasabing mapalad ang mga tapat? Sa harap ng sunod-sunod na sakuna, lindol, bagyo, baha, paano pa tayo makakahanap ng pag-asa? Pero ito mismo ang paanyaya ni Jesus. Ang kabanalan ay hindi pagtakas sa hirap ng mundo, kundi ang pagiging tapat at mapagpag-asa sa gitna ng lahat ng ito.
Ang mga banal ay hindi tumakas, sila ay nanindigan. Hindi sila nawalan ng pag-asa. Sila ang naging pag-asa. Kaya ngayong All Saints Day, tatlong aral mula sa Beatitudes para sa ating mga Pilipino ngayon. Una, maging dukha sa Espiritu. Umasa sa Diyos, hindi sa kapangyarihan o koneksyon. Sa panahon ng katiwalian, piliin natin na manatiling tapat at marangal. Pangalawa, maging maamo at mapayapa. Sa halip na galit at banghayan, maging tinig tayo ng pag-ibig at pagkakaisa. At pangatlo, maging tagapagdala ng pag-asa tulad ng mga banal. Harapin natin ang mga sakuna hindi lang sa dasal, kundi sa pagkilos, pagtulong, pagdamay at pananalig sa Diyos pa rin sa gitna ng mga unos. Mga kapatid, ang kabanalan ay hindi lang para sa langit. Ito ay dapat makita dito sa lupa. Sa bawat taong tapat, nagmamahal at hindi sumusuko sa kabutihan. Kaya ngayong araw ng mga banal, tandaan natin, ang daan ng kabanalan ay daan din ng pag-asa para sa atin at para sa ating komunidad at bayan. At kung sumusunod ka kay Kristo araw-araw, sa simpleng katapatan, kabutihan at malasakit, tayo man ay magiging mga santo sa ating panahon. Kung ikaw ay na-bless ng video na ito, maging boses ng pag-asa. Paki-like and share ang Pathways of Hope sa inyong mga kaibigan. Muli, ito si PJ Kupas. Maraming salamat at sama-sama tayong maglakad sa landas ng pag-asa.